Di ba nakakahiya maging magulang? Sana tanggap natin. Sasaluhin natin ang kahihiyan ng aking anak, anak mo. Umiiyak yung bata, kailangan ng gamot. Wala akong pambayad ng utang bukas. Ang ginawa ni tatay, nanghingi ng mga barya. Hiyang-hiya ako sa ginawa ko, pero ito lang sasabihin ko sa inyo, ang pagsasalo sa kahihiyan ng anak natin. Yan o yung tama. Eh, yan naman, wala naman sasalo sa Walang sasalo sa kahihiyan ng anak mo, kundi magulang lang.
Wala ka na bang nanay, tatay?
Ako po, mga ganyan klaseng tao po. Tayo po, nasa dulo na ho tayo ng buhay. Wala na ho tayong mga nasasandalan pang magulang, ano.
Oo.
Salamat po, kuya. Maraming salamat.